Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius. Ngayong araw, Pebrero siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, ang universo ay nag-aanyaya sa iyong malakas at matapang na espiritu na magtapon ng mga patakarang nagpapalimit sa iyong galak. Mararamdaman mo ang isang pagnanasa na pumutok mula sa iyong puso, isang nararamdamang hindi pagkontento sa status quo, at nararamdaman mong kailangan mong maghimagsik, magbago, at maglatag ng sarili mong landas. Pagnilayan mo kung paano ang natural mong pagnanasa na lumaban at magpahayag ay magbibigay ng enerhiya sa iyong mga plano at aksyon. Parang isang apoy sa iyong kaluluwa na naglalayo ng pagpapalaya, kaya ang pagpursige mo sa iyong mga ideya ay magdudulot ng mga natatanging oportunidad para sa iyong sarili. Sa iyong buhay, maaari mong maramdaman ang isang malalim na pangangailangan na ipakita ang iyong mga nararamdaman at mas kilalanin ang iyong kakayahan na mamuhay ng ayon sa iyong mga paniniwala at pagpapahalaga. Sa araw na ito, isang espesyal na pagkakataon ang muling pagbabalik loob sa mga hangaring iyong itinatag, lalo na sa pagpapalaya mula sa bigat ng iyong mga nakaraan. Habang ikaw ay naglalakad sa landas ng pagbabago, mahalaga na patuloy mong pinapahalagahan ang lahat ng natutunan mula sa iyong mga pinagdaanan. Sa tuwing ikaw ay magpapatawad sa iyong sarili at sa iyong mga nakaraan, madarama mong nagiging magaan ang iyong pakiramdam. Ang mga pagbabagong ito ay magdudulot ng bagong simula sa iyong buhay, at sa bawat hakbang na tatahakin mo, matutuklasan mo ang higit pang potensyal na ikaw lamang ang makikinabang. Ang mga takot at pangarap mo ay pwedeng magsanib upang matulungan ka sa iyong patuloy na paglago. Gayun din, hindi lang para sa iyong sarili ito, dahil sa iyong malakas na pagnanasa at intensyon, magagawa mong iparamdam ang iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong mga mahal sa buhay. Ito ang tamang pagkakataon na ipakita ang iyong pagmamahal at malasakit sa kanila. Ang pagpapakita ng suporta at pag-unawa sa iyong mga relasyon ay magbubukas ng mas malalim na koneksyon at kasiyahan sa bawat aspeto ng iyong buhay.
Dahil ang buwan ay nasa Cancer, maaaring magdala ito ng matinding emosyon at sensitivity, hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Ang mga nararamdaman mong ito ay maaaring magbunsod ng mabilisang reaksyon mula sa ibang tao. Samantalang mahalaga na kilalanin ang iyong malalim na emosyon, magsisilbing gabay ang iyong likas na kalayaan upang lumikha ng mga bagong pananaw at pananampalataya sa iyong sarili. Sa kabila ng malalalim na emosyon na dulot ng cancer, may pagkakataon na pahalagahan mo ang iyong pamilya, mga kaibigan, at mga relasyon na mayroon ka. Magkaroon ng balanse sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman, ngunit hindi kalimutan ang pagpapakita ng malasakit at pagbibigay ng positibong epekto sa mga nakapaligid sa iyo. Magiging mas makulay at magaan ang iyong pakiramdam kapag nahanap mo ang magandang pagsasanib ng iyong mga damdamin at ang iyong hindi matitinag na espiritu. Ngayong araw, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-isip ng malalim. Tingnan ang mga enerhiya na umiikot sa iyong paligid at kung paano ka matutulungan nitong magpatuloy sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Maaari kang mapukaw ng mga bagong ideya o pangarap na magsisilbing gabay para sa iyong personal na pag-unlad. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at magpakita ng kabutihang loob sa mga taong mahalaga sa iyo, dahil sila rin ay makikinabang sa iyong pagtulong at malasakit. Habang ang mga enerhiya ng buwan ay nagbibigay ng emosyonal na kalinawan, maglaan ka ng oras upang makinig sa iyong inner self at magbigay pansin sa iyong mga layunin. Ang mga masayang alon ng enerhiya na sumasalamin sa iyong nararamdaman ay magsisilbing gabay sa iyong susunod na hakbang. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyong maging mas bukas at mas tapat, hindi lang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iyong mga relasyon. Magsilbing inspirasyon ang iyong lakas upang magpatuloy sa mas maliwanag na daan at magbigay inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Bilang gabay, magsuot ng kulay asul upang magdala ng kaalaman at kapayapaan sa iyong puso at isipan. Ang mga lucky number mo ay lima, pito, at labintatlo, kaya't mas magiging magaan ang iyong landas kung ikaw ay magsisimula ng bagong proyekto o relasyon ngayong araw. Ang amber na kristal ay magsisilbing proteksyon at magbibigay sa iyo ng enerhiya upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Ang mga maswerteng gawain sa araw na ito ay ang pag-reconnect sa mga mahal mo sa buhay at maglaan ng oras para sa iyong personal na kasiyahan at paglago.
Gayun din, ang araw na ito ay nagpapakita ng magandang pagkakataon upang simulan ang mga pagbabago sa iyong lifestyle na magdadala ng positibong epekto sa iyong kalusugan at mental na kalagayan. Sa pagtatapos ng araw na ito, magsilbing gabay ang iyong pagiging tapat at ang iyong pagnanasa sa pagbabago. Magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na maging inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag matakot na ipakita ang iyong buong potensyal at patuloy na magtakda ng mga bagong layunin para sa iyong sarili. Ang mga pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit tandaan na ang bawat hakbang patungo sa iyong pangarap ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.